Ikaw na matanda ka. Wala namang alam.
Yo, from the streets of Manila, Rizal Park's the scene. Watch this Filipina queen, lyrical machine. Golden hour glow, monument in sight, dropping.
Gigisingin ko ang mama mo, sasabihin ko good morning, aalukin ko ng networking. At sa sobrang brutal ko, lahat ng posporo nyo babasain ko. Sa lahat ng maitim, ikaw lang ang dumihin. Dirty version ni Mr. Clean, na sa sobrang pangit, di pa naransan na sabihan ng blooming.
Mang Kanor, itigil na pagdadjabol. Nakita ko na yan, kasing payat lang ng katol.
You flex online, but you're soft in the core. You're like instant noodles, fast, fake, and nothing more. Ikaw na matanda ka, wala nang alam ang First day mong mamakla, di ba ikaw ang pinasubo? Nang malaman mong baliktad, ang mundo mo'y gumuho.
Ikaw na matanda ka. Wala namang alam.
Ikaw, iho, gusto ko magkapera, magtrabaho ka para hindi ka nagtatanong lagi, "Ma, ano ulam?"
Ang saya magtrabaho kapag absent yung tagapagmana.
<laughs> Bili ng lente, akala mo pro pero blurred lahat, sana ang flow. Flash ng flash, wala sa anggulo, kuha mo pre, parang CCTV bro. Oh, mga apo, book nyo na si Lola Move. Fast, safe, at may baon pang puto sa biyahe.
Magandang araw po sa inyo dyan. Nandito na ang pagkain ni Foreman, nagpa-deliver para sa kanya lang.
Ang pinakamahirap na trabaho sa lahat ay yung naging mabuti kang tao sa mga walang kwentang tao. <laughs> Ang kabataan ang pag-asa ng bayan, pero ang anak ko, hindi man lang maghugas ng pinggan.
Naku, alam mo, ang daming kabataan ngayon, kung mag-post tungkol sa love life nila, akala mo alam na nila lahat. Pero utusan mong maghugas ng plato, ay naku, reklamo agad.
Sa mga tropa kong hold-upper dyan, hold upin nyo to, mayaman yan. Tandaan nyo mukha niyan, walang bayag yan.
Siyempre, Bicolana ako. Mahilig ako sa maanghang ta. Kahit yung puwet ko nagliliyab, in love pa rin ako sa ayo.
Bicolano ka? Tara na, bembangin mo ako! In Bicol, we don't say "pagod na ako." Instead, we say had, "Bulinita niyang pagal, magmarata na daw kamo." Kung feeling mo maganda ka, then you're not feeling well. Huwag kang feelingera, kupal!
Bakit ano sa Tagalog ng what?
Ano nga eh, ano nga?
Ano nga?
Ano?
Paulit-ulit kang hayop ka.
Eto na, Lino, sabi mo magpainit tayo.
Ibang painit yung tinutukoy ko, Aida. Putangina, napakainit dito.